Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Sa ngayon guys, di muna tayo mag-vlog dahil relax muna tayo. Mag-shoutout nga pala tayo ng mga ating mga subscriber. Kay Motovlog, thank you sa pag-subscribe. At kay Mary Joy Joy, welcome po sa pag-subscribe sa aking channel. At ganun din kay Tita Vlogger. Maraming salamat din po sa pag-subscribe. Yun lang po sa mga aking mga subscriber. Patuloy po tayong sumuporta kay Mr.GLassMen. Maraming salamat ho. Guys, ano lang naman, konting usap lang naman po tayo sa mga oras na ito. Sa ngayon kasi hindi muna tayo magagawa ng tutorial. Chilax lang tayo. Andito tayo guys sa ano, sa labas. Tamang pahangin lang muna tayo para ma-relax tayo. Ayun lang guys, sa aking mga katulad na content creator sa YouTube. Patuloy lang guys, laban lang. Kasi kikita rin tayo dito. Basta patuloy lang natin tayo mag-upload ng mga content. Tuloy-tuloy lang. Sa mga susunod na araw guys, susunod natin content, gagawin ko ng content yung kung paano mag-loan sa GCash, mag-borrow ng pera para kung magipit man tayo, pwede tayong makahiram sa GCash. Katulad ko, kaka-loan ko lang din doon sa GCash. 100 lang, mababa lang interest nila, 6 months. Maliit lang ang ano nila. 6 months babayaran nyo para sa loob ng 6 months, yung 1,000 ay kailangan mabayaran niyo siya within 6 months. Kasi may interest din, mag-i-interest yung pagka nakalagpas kayo ng ng bayad sa GCash. Tsaka malaking tulong siya, guys. Kunyari, wala kayong mahiraman ng ano, ng pera, pwede tayo manghiram sa GCash. Tsaka syempre, lahat naman tayo, hindi naman tayo laging may extra money, diba? Iba-vlog natin yan, guys. At ituturo ko sa inyo kung paano mag ano sa GCash, mag-loan, mag-borrow. Ayun lang. Medyo malamig dito, guys. Ano kasi dito eh, relaxing place. Kaso medyo maingay nga lang yung mga jeep. Ay, mga dumadaan na sasakyan. Kaya lumabas-labas muna ako. Kaya yun. Sa guys, lagi nyo lang isipin na tayo mga content creator na mga maliliit lang. Tuloy lang ang laban. Tuloy lang sa pag-upload. Tapos, sipagan lang natin mag-upload mag-upload. Yun lang. Kaya sana guys, patuloy tayo magsuportahan. Subscribe. Ayun guys, hangin dito guys, nakaka-relax talaga. So wala tayong trabaho ngayon, kaya pahinga lang muna tayo. Gawa lang muna tayo ng content para makapag-share sa inyo ng mga bagay-bagay na ating pag-uusapan. Ayun nga guys, sa Facebook din, na ituturo ko rin sa inyo kung paano maano yung mga i-private yung Facebook nyo para walang masyadong makaka-search sa inyo ng mga tao, para yung mga friends nyo lang ang makakakita. Kasi di ba nga, syempre kailangan din natin ng ano, ng privacy na tayo lang nakakaalam ng ating account. Syempre, meron din mga tao minsan gusto sumisilip sa ating Facebook. Pero hindi dapat nila makita. Kasi syempre, hindi naman minsan strangers, mga ganun. <laughs> Kailangan naka-privacy lang. Tuturo ko rin sa inyo yun guys. Pagka nagkaroon tayo ng time. Yun lang. <clears throat> Marami tayong i-upload guys na mga ano, tutorial. Basta antay lang tayo. Patuloy lang tayong manood ng mga content ko guys. Suportahan lang po tayo. Ayun lang guys. Tsaka Saka minsan kasi hindi naman sa tinatamad nag ano, upload. Kumbaga, minsan walang time kasi nga may kanya-kanya rin tayong trabaho. Pero mas maganda pa rin na makapag-upload pa rin tayo araw-araw para ano, para at least si YouTube, napapansin tayo ni YouTube na nakakapag-upload tayo every week. Mas maganda nga araw-araw tayo mag-upload ng mga content sa YouTube para mas lalo tayo mapansin ni YouTube. Patuloy tayong lagyan ng ads sa ating mga content. Para at least pare-pares tayong ano, kumita dito sa YouTube. Kasi mayroong mga malalaking content creator na nakakapag cash out na at kumikita na dito. Kaya tuloy-tuloy lang guys, laban lang guys. Kumbaga sa mga sinasabi ng mga ibang maliliit na content creator, huwag tayong susuko guys. Ayun lang. Huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy lang sa pag-upload guys. Kumbaga kahit tinatamad ka na, tapos sa feeling mo parang wala namang kwenta yung ginagawa mo, huwag kang mawalan ng pag-asa. Patuloy lang. Patuloy lang ang pag-upload. Kahit mga ano lang guys na ako na lang maisipan nyo na kaya gusto nyo i-upload, upload nyo sa YouTube. Kasi maganda yan. Kasi at least kahit papaano nakakapag-upload kayo. Kahit katulad ko, simple lang naman yung aking mga ginagawa. Pag-upload lang naman ng mga tutorial, mga ganyan. Tapos yung mga pwedeng makatulong sa mga tao na pwedeng makapag-motivate sa kanila at para makapag-ano sila ng mga bagay-bagay na ano <clears throat> na mai-upload. Oh, yun nga guys. <clears throat> Ngayon nga guys, napakasariwa ng hangin dito, no? Meron nga lang batang ano, <clears throat> makulit, kasi may family rin dito na namamasyal. Katulad natin, papahangin-hangin din. <laughs> Kaya ano, relaxing nga kasi dito guys. Ano lang siya, para siyang malawak na lugar at ano lang, waiting area ng mga tao talaga. Napakaganda dito guys, tsaka relax na relax kayo dito pag napunta kayo dito o kaya mamasyal kayo. Dito lang to guys sa may ano, may Quezon City Park. Pero hindi ko na maano yung ano, yung address kasi hindi ko rin alam. <laughs> Kaya nakapag-vlog muna ako dito kasi nga nirelax-relax din ako kasi nga syempre pagka sa bahay nakaka-boring din, no? Tapos pagka ano, gagawa ng content, nakakapagod din, kaya minsan hindi tayo nakakapag-upload ng mga content na pwede natin i-upload sa YouTube. Kaya ano, relax lang tayo guys lagi, araw-araw. Saka sa mga bagay-bagay na minsan papagod na tayo, huwag kayong mapagod. Kumbaga isipin nyo lang na ang lahat ng pagod ay may kapalit na nakaginhawahan. Ayan, mga ganun guys. Sa patuloy lang tayo guys sa ating mga ginagawa, lalo na sa pag-upload sa YouTube. Kasi pagka marami tayong ina-upload sa YouTube, maraming nanonood sa atin ng mga content na kailangan nila na makapupulutan ng mga aral yan guys. Kaya ano, tuloy-tuloy lang tayo guys sa pag-upload. Ayan. Sariwa ng hangin dito guys. Maaga ako pumunta dito kasi nga pagkahapon mainit na. Kaya ganitong oras ako pumunta maaga. Kasi marami nga lang talagang sasakyan dumadaan lang. Ayun, kaya chillax lang tayo guys. Kaya yung mga ating mga kaibigan na content creator, guys, tuloy-tuloy lang sa pag-upload. Kahit maliliit tayo, pero may kita tayo guys sa ano, sa YouTube. Kahit maliit, nakakatulong din naman. Sa palagi na natin isipin na kaya natin ginagawa itong bagay na to para sa atin at sa ating pamilya. Pagka kumita tayo, kahit kaunti pero pwede na rin kasi at least ay pangangailangan natin yun. Diba guys? Halakad tayo konti. Guys. Chillax tayo dito guys. Chillax lang tayo guys. Ayan. Pagka magka free time ako guys, mag-upload tayo ng panibagong mga tutorial sa mga kailangan natin gawin sa ating YouTube channel at makapag-upload tayo ng mga pwede nating maaral sa YouTube.
Kumbaga maaral natin yung mga pag-upload, kung paano mag-set up ng settings sa mga baguhan sa paggawa ng YouTube. Yan. Kaya ano, patuloy tayo guys sa ating panonood ng YouTube para matuto tayo sa ating mga gagawin sa paggawa ng content at pag-upload. Kaya ano guys, suportahan lang tayo at huwag makakalimot na makapag-subscribe guys. Tulungan lang tayo. Ayan guys, napakalamig dito talaga guys. Ganda. Ayan. Ayan. Sa mga ano, yung pag-upload nyo, tuturo ko rin sa inyo kung paano makapag-compress ng mga video. Kasi minsan pagka nag-edit tayo sa YouTube, ay gagawa tayo ng isang pang-upload sa YouTube, eh minsan ang tagal kasi nga yung video na i-upload nyo is 1 gig. Pero ano yun guys, pwede mapalitan yun, i-compress lang yun para bumaba siya ng kunyari 300 MB. Galing ng 1 gig, kaya siya makompress ng 300 MB para ano siya, mabilis siyang ma-upload sa YouTube. Tuturo ko rin yan sa inyo guys para hindi na kayo mahirapan mag-upload sa YouTube ng mga content ninyo. Okay. So paano guys? Bali ano, hindi na natin pahabain tong ano natin, pagka ano natin, pasama-sama natin dito guys sa aking napuntahan ngayon. Hindi ko na pahabain ngayon guys tong ano, video na to. Basta guys, supportahan lang tayo. Please subscribe, like, and share my subscribe. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat po sa inyo, Mr.GlassMen. Thank you so much. God bless you all. Bye.